Yan po sila, nagja-jamming sila dito sa aming street. Habang ako ay naglalakad patalikod.
Ay, bilisan nyo man maglakad. Ang bagal nyo, napapagod na ako dito ah. Ano yung ginagawa nyo? Oy, Jeppry. Jeppry, ano yung ginagawa nyo? Basa. Ano? Ano sabi mo? Basa. Ikaw? Wala. Ay, putek ko. Nag-iba na ng lakad. Ikaw siya rin. Putek tayo, paikot-ikot na sila. Ah, nababaliw na ako. Ay, putik na yan. Matik. Uy, grabe to. Yari ka, yari ka. Yari ka. Yari ka! Yari ka! Yari ka! Sige. Bye-bye. Jep, bye-bye ka na.
Bye-bye.